Sa Caleruega na simbahan, dinadayo po itong lugar at papasok po tayo doon. Mamaya iikot ko kayo para makita nyo yung mga lugar. Sama po tayo at kita nyo napakaganda ng bulubundukin. Papakita ko sa inyo yan mamaya. Uh, kukunan ko po yan. Tapos, pasok tayo dito sa loob ng simbahan. Halika na. Medyo mainit ang panahon, pero dito malamig po ang klima, hindi sobrang init. Unlike sa Maynila na napakainit po. Itong simbahan, dinadayo po ito rito. Pinupuntahan ko to before. Ngayon, ilang taon yata hindi ako nakabalik. Ito po yung entrance nila, oh. Magtitirik kayo ng kandila. Dito tayo sa loob. Marami pong nagsisimba kaya hindi ako pwedeng pagsalita. Uh, wala akong sasabihin, papasok tayo kasi respeto ho sa mga nagdadasal. Sige, may picture ko doon. Um, Sunday before. Yes. Mga O P Father. Ganun po.
Huwag na tayong bumaba doon. Hindi pala may batang. Ako sa lugar ng Caleruega, uh, Tagaytay. Tingnan niyo po, napakaganda, ang gandang tanawin. Ang ganda ng tanawin po, napakaganda ng lugar. Ayan o po, oh, yung, oh my God, paradise po ito. Makikita niyo po, oh, hanggang doon. Yung tanawin, napakaganda po. Ayan oh, makita niyo sa baba. My God, pag ako yumaman, bibili ako dito ng lupa. Kasi napakaganda ng klima, malamig po, hindi mainit. Kung mapapadaan ho kayo dito, puntahan niyo po itong lugar na to, napakaganda. At pupunta tayo doon sa dulo, may simbahan doon. Punta tayo doon. Sama po kayo. Andito na po tayo sa kalangitan. Bakit langit po ito? Napakaganda ho ng lugar. Ayan po oh. Kapag magkaya, pag naging mabuti kayong tao, pag namatay kayo, dito kayo mapupunta sa magandang lugar. Kaya habang nabubuhay kayo, maging mabait po kayo kasi ito ang gagalaan ng kaluluwa nyo po na napakagandang lugar. Ang simoy ng hangin, tapos yung tanawin, napakaganda po. Ayan po, oh, ang ganda-ganda. Andito pa rin po tayo sa Caleruega. Ah, kinukunan ko po itong mga yung ibang lugar. Makikita nyo po, oh. Ayan, oh. Marami siyang magagandang halaman hanggang doon, oh. Makita nyo, oh. Hindi yung tuktok. Tuktok po yan ng ano. Simbahan po yan. Makikita nyo, simbahan po yan. Kita mo, marami siyang magagandang bulaklak. Tapos, ikot ho tayo dito. Bababa ho tayo dito kasi napakaraming magagandang lugar. Yaman ho na ibinigay ni Lord ho ito sa atin. Pambira itong napakagandang lugar. Tingnan niyo po, oh. Andun sa baba, oh. At ang ganda ng hangin. Mainit niyo siya pero malamig pa rin ang hangin, ang simoy ng hangin. Kita mo, oh. Napakaganda ng lugar, oh. Pati sa baba. Yung baba ho nito.
Kita nyo sa baba. Kung kakayanin natin, bababa tayo. Ayan oh. Yung pinakababa, kita nyo po, mayroon pang ano doon. Mayroon pang baba siya. Ito pa, mayroon, mayroong daanan dito. May daanan siya dito. Ayan oh, may daanan ho siya, palusong oh. Oo. Napaka ano, pero mamaya na lang ho tayo, mayroong ibang daanan naman, ibang lugar. Kita nyo, umakyat ako, pinilit kong akyatin itong hagdanan ng ilang baitang ito para makita nyo lang yung view. Ang sarap ng hangin. Kung, kung alam nyo lang, pag pinuntahan nyo, masasabi nyo, dito nyo ma-appreciate na napakaganda ng simbahan. Malapit na po tayo sa simbahan. Pag akyat ko rin, mag-ipapakita ko sa inyo. Sige, ikot ho tayo. Ito na po ang napakaganda ng simbahan. Kita nyo po. Oh. Ayan oh, napa, napakaganda yung mga halaman. My God. Magpapasalamat ka na lang kay Lord na mayroong ganitong lugar. Hindi ka makapagsalita, napaka, napakaganda ho ng lugar. Puro puno. Ah, yung, yung puno ho, puro kulay green. Tsaka tinitrim nila, pinaganda ho talagang uh, binibigyan ng time para maganda ang paligid. Masasabi natin, salamat Lord, salamat Panginoon na mayroong ganito kasi pag nakapunta ho kayo dito, hinihingal po ako dahil napakatarik ho ng hagdanan. Pinicturan ko ho kung gaano ilang step ang dinaanan ko po. Hirap na hirap ako, hingil na hingal po ako. Stop po muna, Emily. Andito na po tayo sa simbahan. Ah, uh, pagpasok ko sa simbahan, ho, hindi ako magsasalita kasi uh, respeto ho sa mga nagsisimba at may nag, mga nagdadasal po. Ito yung pinakatuktok niya. Ito yung simbahan po.
Ito po yung loob ng simbahan. Iikot ko po yung aking camera para makita niyo po. Ito po yung waiting area ng simbahan. Pag gusto nyo magdasal o kaya magbabasa lang kayo ng mga libro, dito ho, may pahingahan ho dito. Ayun ho. Napakaganda ng lugar. Kaya lang medyo madilim ano, against the light. Pero sige, pipilitin natin ano, uh, ma-close up. Ayan. Ayan po yung waiting area nila. Pwede ho kayo magdasal dito. Oh. Ayan po, oh. Napakaganda ho itong simbahan. Dinadayo po to dito. Kita niyo po, oh. Puro puno po. Kulay green po. Ayan po siya. Ayan, oh. Place of prayer and silent. Ayan, i-close up ko na lang po. Ayan po, oh, maraming seminary ho. Nagbababaan yung mga pare. Pupunta sa simbahan. Ayan po, sakay sila sa bus. Ang dami ho nila, oh. Ayan po, oh. Tapos, ayan, oh, mga nagsisimba naman ito. Nagpaka-parking sa sasakyan. Ay, nagpaka, nakaparking ang sasakyan nila. Mga nagsisimba ho yan. Ayan po, oh. Ay, ang bus na yan, nakaparking dyan, eh, mga nagsiseminary po. Hmm. Dito naman sa harapan ng simbahan, sa baba, ay nagtitinda sila ng mga prutas. Prutas po.
Ma'am, avocado. Dalawang kilo one fifty.
Nakabili na po ako.
Ay, ma'am, dalawang kilo one fifty. Hinog ng iba, ma'am.
Nakabili na po ako.
Langka, ma'am. Ma'am, one fifty lang lima. Limang tabo. fifty pesos lang po ang kilo.